I'm walking.
Hello guys, kumusta po kayo lahat? Mga kaibigan ko dito sa Y T. Kung ako naman po yung kukumustahin, ito ang aking gawain sa tuwing paggising ko sa madaling araw, alas tres. Magluluto ng champorado at almusal para sa mga estudyante namin ditong nagmamadaling pumasok. Dito na sila nabili ng almusal. Ayan guys, paluto na yung champorado at sopas. Bali, nagtitimpla na lang ako. Gamit ko lang guys yung double burner na Calandius oil na ginawa ko. Napakatipid niya. Ayan, papatayin ko na nga siya. Tapos na ako magluto. Update lang ito guys kasi wala tayo ngayong content na tutorial. Shout out na lang po sa inyong lahat. And God bless.